Yan. Hello mga tol, nagkaroon tayo ng konting problema. Yung mga cellphone natin ngayon hindi gumagana dahil nabasa. Doon sa bag kong nakalagay dito. Hindi ko namalayan na nabasa na pala sila. Kaya eto, pareho hindi siya nabuhay. Ito lobat naman na. Ang problema nito, mga tol, hindi siya nagche-charge. Nadidetect nung ano nabasa. Kaya ipapakita ko muna. Ganito siya oh. Pag chinarge ko siya. Ayan, pakita mo, lapit ka ng konti. Masaksak ba? Yan, ganyan siya. So mamaya mag-a-alarm yan. Sasabihin niya na may tubig.
Tayo ngayon sa may
So ang gagawin natin, kung nakita nyo, ibig sabihin niya may tubig ay yung mag-charge ng diretso. So ang gagawin natin mga tol, ganito. So pati ito, basa din siya. Ito talaga halos hindi gumagana yung buong screen kasi may charge naman siya. So ang gagawin ko, sabi kasi nung iba, maganda raw pag ganito na ilagay sa iba, ilagay sa bigas. So ilagay natin yung dalawang cellphone. Tapos bukas na umaga, bisitahin natin kung effective. So lagay natin sa bigas. Ito, meron kaming bigas dito. Shout out. Ayan, babaw natin. Tutukan mo. Ayun, bigas talaga yan, oh. Babaw natin. Ito yung A54 Samsung. Yan. Babaw na natin. Daganan. Tapos ito naman yung A34. Yan, babaw natin. Ay! Malat tuloy. Babaw natin. Kaya lang baka magulat yung ate ko nito. Baka pagsandok niya bukas ng ano. Ay, yan. Nakalubog na siya. So, hanggang bukas na bukas. Tingnan natin kung effective. Para ma-absorb daw yung ano, yung moisture. Kasi sabi nung cellphone kapag ano siya, may moisture, may foreign or foreign, basta foreign daw. Hindi siya nararapat doon. Eh, kaya hindi nag-charge. So, yan. Abangan nyo bukas yung ating video. So, yes, good morning mga kainspirasyon. Tutukin na natin yung ating cellphone. Sana mag-charge na. Tingnan natin kung effective yung sinasabi nila na pag nabasa yung cellphone para ma-absorb daw yung ano. Ay, lapit kayo dito. Para makita mo. Baka sabihin nila hindi ko. Dalawang cellphone yun eh. Ito. Yung A54 at yung A34. Samsung. Sana nawala na yung ano yung mas charge ko. Tutukan mo. Kagabi dito nag-charge dahil basa. Tingnan natin kung effective ba. Sana mag-charge na. Gagamitin ko yun ngayon.
Ito. Ito. Yan, tingnan natin kung ano. Kung magdidire-diretso na yan. Yan, nag-ano na siya. Kahapon din dumidiretso kasi may tubig daw. Uy, sana effective, oh. Ay, pag ganun pa rin. Ang bihira yan, oh. May tubig daw. Kung magagamit yung cellphone. Ang bihira yan. Ano gagawin ko dito?
Yung isa.
Ay, yung isa, nag-charge sa eh, may ano yan. Ito, may charge, ay, gumagana na siya. Kahapon, hindi gumagana siya kasi basa din, oh, yan, oh. Hindi siya nag-open ng ganyan. Yan, hindi siya nag-open ng ganito. So, okay na to. Yung isang hindi. Okay na. Ito na lang.